For today's video guys, ituturo ko po sa inyo kung paano magkabit ng gearbox sa washing machine. Ito pala yung gearbox na nabili ko sa marketplace. Nabili ko po ito sa halaga ng 370 lang po guys. At ito pala yung sira na gearbox guys. Nasira po kanyang gear sa ilalim guys, kaya maingay ang tunog niya kapag ginagamit po ito sa paglalaba. Ang dahilan po dito bakit nasira, nalagyan po ng barya kaya po nasira yung gearbox. Para maiwasan po yung sira ng yung washing, ay tignan nyo po yung short nyo, baka may barya. Yan po ang dahilan makasira sa inyong washing. Masisira po yung gearbox. At ngayon po guys ay babaliktarin po natin yung washing para tanggalan natin ng tornilyo. At pagkatapos po natin tanggalin yung tornilyo, tanggalin po natin yung hose. At pagkatapos po yung tanggalin yung hose guys, ay dandahan po natin hugutin, dandahan lang po, baka maputol yung pong wire. Yan na po yung lalagyan natin ng gearbox yan, yung nakikita yung butas na yan, yan yung tinuturo ko po. Diyan po natin ilalagay yung gearbox. At ito na po yun siya guys, ikakabit na po natin sa ating washing machine yung gearbox. Pag nagpaayos po tayo, nagpagawa po tayo, ang mahal-mahal po ng bayad. Kaya tayo na lang po ang mag-ayos para wala tayong babayaran. Alright. Dapat kumpleto po yung tornilyo na ikakabit po natin sa ating gearbox. Pag kulang po yon ay naku po, lilik po yung tubig niyan. Pagkatapos po natin ikabit yung gearbox guys, ay ibabalik na po natin yung takip niya sa ibabaw para subukan natin kung aandar ba ito. At ito pala yung nabili kong gearbox guys ay sa halagang 370. Ito pala yung teeth niya oh, 11 gears. At ngayon guys ay ibabalik na po natin yung takip ng ating washing machine para masubukan po natin o aandar pa ba ito. At nakasiguro po ako aandar po ito kasi ang sira nito ay gearbox lang po. Ay dandahanin lang po natin yun ikabit itong takip niya kasi baka maipit nyo pong wire. Dandahanin lang po ninyo para maayos natin ipasok yung mga tornilyo niya. Tapos na po ako magkabit sa mga tornilyo po guys, ay ito pong mga wire ay lalagyan po natin ng plastic at babalutin po natin ng electrical tape para hindi po mapasukan ng tubig. Pasensya na po sa aking boses guys kasi inuubo at sinisipon po ako. At ganito pala kahirap mag voice over guys kasi nakatago lang po ako sa ilalim ng unan. Pagkatapos natin ikabit lahat guys ay ikakabit naman natin ito para matapos na po tayo. At ganito pala pagkabit guys, pag hindi napasok ay pupukpukin po natin, dandahan lang po baka masira po. At ito po guys ay kinakabit ko na po, dandahan po natin, iikot-ikutin po natin para mapasok. Ayan, pinupukpok ko po kasi ayaw pumasok kasi bago po yung gearbox niya. Ayan na po guys, napasok na po natin ay all goods na all goods na po siya, iikot na po siya guys. At ngayon lalagyan po natin ng tornilyo para hindi matanggal pag ginagamit natin sa paglalaba. Alright.
Pagkatapos natin magkabit yung isa guys, ay ikakabit naman natin yung pambelt niya. Ay temporary lang po ito kasi itong pambelt na ito ay sira na po. Malapit na po itong maputol kaya kinakabit ko na lang para masubukan natin kung aandar ba itong washing machine natin. Natapos na po tayo magkabit ng ating pambelt at ngayon ay susubukan na po natin para makita natin kung aandar ba itong washing machine natin. Ayan, umiikot na po siya guys. All goods na all goods. Alright, may panggamit na naman tayo sa ating paglalaba guys. Kulang na lang po nito ay pambelt na lang po. Bibili na lang po ako ng bago kapag nagkapira na po ako. Oh yeah. Ayan guys, tapos na po tayo mag-ayos ng ating washing machine. Ay umaandar na po siya guys. All goods na all goods. Ang kulang nito guys ay yung bago na pambelt na lang po. Ay pambelt na po ito ay temporary lang po. Bye bye sa inyong lahat. Salamat sa panonood.